Magandang hapon po mga FarmVin. Andito na po tayo sa may extension po natin. Kanina pa po tayo din eh. Ang kasama po natin si Mami May.
Hello po.
At ngayong hapon po ay magtatanim po tayo. Ari po ang pananim natin. Oh, yan. Ay mga dilaw na po yung iba. Oh. Ay talagang panlipat na po. Babasahan po muna bago taniman natin. Tuyong-tuyo po ang ano ay lupa. Ay naobserbahan po namin mga FarmVin itong ating tinanim. Kapag po nalagyan natin ng ganyang lupa pala ay nasasakal maigi. Ay hindi po makapasok yung tubig kapag nagdidilig tayo. Ang ginawa po namin, tinanggal po uli yung iba para po makapasok yung tubig.
Ilang
Gawa na kami po ay nakakita doon ng hindi namin nalagyan ng lupa po. Ay hindi po siya halos nalalanta. Ay may mga lupa ang nalanta po. Kaya ating tinanggalan po yung iba oh.
ibabaw lang pala ang nababasa. Ano?
Ibabaw laang po. Ay kailangan po ay tagos sa ilalim ay ang tubig. Tapos ito po ang nangyari sa ating mga plat po. Nagka ganyan po oh. Mayroon pong isa, may dalawahan po, tatluhan, ganyan po. Kumbaga po ay ginawa na natin ng ano, ng diskarte para magkatanim po tayo dito. Ay wala po ay puro bato po oh. Kung saan po may lupa, di doon po tayo naghukay laang yan oh. Kaya ganyan po ang nangyayari sa ating taniman ngayon, din eh, sa bandang huli. Malalaman po natin mamaya kung makakailan po tayo na tanim na, na talong. Yung ating nauna pong itanim ay nasa six hundred po mahigit, six thirty-one po.
Ah, thirty-one ba?
Oo, ito ay two. Itong nauna natin sa nung isang araw.
Sa inyo.
two, ano po ito?
<laughs> Dapat pala nire-record.
two forty-seven.
Ilan?
two forty-seven po ito.
Ah, di eight hundred seventy-eight.
seventy-eight. Oo, yan po. Tapos ito po ay malalaman natin mamaya ito kung makakailan po pagkatapos po natin taniman. Ay si inay po ay humingi sa atin ng pananim, ay nabigyan po natin.
Ay, tigil ka?
Matanim na po tayo mga kapatid. Oh, yan, gaganda na po. Oh, lalaki po kayo. Matanim na po tayo.
Hmm.
Hindi, pasuyo nga.
Hali.
Medyo ano pa. Ano.
Tuyo pa. Ay, hindi. Sige, baon mo na. Saka ko babasahin.
Oh, lagi.
Hey!
Lagi, lagi.
Tabuni na. Mababasa yung damit. Ano?
Hindi, lagi. Lagi, dilig. Hop.
Sabi ko sa'yo, tabunan mo muna bago basahin. Nalugpak yung...
Na, basahin.
Ah, ganyan. Malulugpak kasi yung...
Hindi na po natin lalagyan ng ano, ng lupa. Lalo po nalalanta eh.
Ang dami nga nun, hindi na lang ano.
Oo.
Yung mga nauna.
Ayos pa po yung hindi nalalagyan natin ng lupa.
Yung ganito.
Pero depende po sa inyong ano, taniman po. Kumbaga po ito natin nakasanayan ay na hindi maglagay.
Yung sunod, pag may alaga na tayo ng ano, dormita, paggagawa ng dormita, yun naman ang itatabo natin sa butas, dagdag, lupa.
Ano yun? Oh. Ay. Ah, pagkabuhay na.
Pinagagawa eh.
Pag, pagbuhay na mo yun.
Ano? Ano nga? Pinagagawa nga ng lagayan. Hanapin ko pa yung sukat. Ano ba yung sisi? Hindi ko pala natanong kung pipinisin.
Ay, hindi. Semento lang yun.
Hindi nga kung hollow block lang na pagdidikitin.
Ay, hindi. Lalagyan ng ano yun.
No?
Semento para hindi maghiwa-hiwalay.
Hindi nga. Pagdidikitin nga.
Mm-mm.
Bubuhusan ng ano yung pagitan. Halo.
Halo.
Pero hindi na pakikinisin.
Ay, hindi na pipilitin.
Tapos, puploringan mo daw ng dumi ng baboy, ng hayop.
Ah, sana po'y mabuhay lahat. Aray! Pag aray po'y magkakaigi, ah, ah. Ang dami din po mga kaparmbin. <laughs> Yung pong naano sa baba yung nauna natin, ang ganda po. Ah, lalapad na ng dahon. Eh, eh. Pero pag aray mga may isang linggo ding mahigit po ay. Gaganda rin po aray.
Pagka malahinday ako nagpapasalamat ko ulit mga dilig.
Kasunod po magdidilig. Walang tuyo.
Walang kalanta.
Walang kalanta po.
<laughs> Pagkakatanim ay basa. <laughs> Lunod. <laughs>
Malulunod naman.
Hindi yan. Obserba ko na itong talong na ito. Matibay sa ulan, matibay sa init.
Maganda po pa talaga pala ito. Calixto. Fortuner ba maganda rin?
Kapag testing nga ako eh, mada, parang ang dalang ng bunga.
Mataas laang.
Ang lago.
Malago.
Yun yung binili, parang meron pa nga doon sa sachet sa bahay. Di ko nga pala naipunla.
Fortuner.
Mm, yung isa pa. Yung pinunla ko noon na hindi ako marunong magpunla pa. <laughs> Nabuhay, wari kita tatlo.
Bakit ka kakunti?
Kaya sinabog ko lang, yung pala dapat talaga yung maganda sa malching. Ay, sa malching sa seedling tray.
Mm.
Tapos isa-isang butil lang ng seeds.
At tayo po ay naggatong din mga kaparmbin. Tayo po ay magbabangin ng saging na hinog po, saba. May balat pa po ari. Mga iba-iba man laang po. Kaninang umaga yan ay. Nilaga po. Ay di ari may balat po naman. Binangi. Yan, masarap po yan. Yan. Yan po ating mga tanim. Oh. Ari pala kulang pa po. Oh. Ito na laang po. Tapos yung dulo. Yun po. Tingnan po natin itong ating niluluto. Yan, naputok na. Parang ano ah, nog na, parang ano na, luto na. Binanging saba sa probinsya. Yan, sino po nakaka-relate din eh, oh. Yung pong mga nakapagbangi din dati noon, nasa probinsya po. Ari po, oh. Balik tanaw po tayo, oh. Yan. Yan, sarap po ng merindahan ito, ah. Yan, oh. Sunog na ay. Yan, ang bango po niyan, yung ganyan. Ay, sarap. Luto na po ito mga kaparmbin. Yan po, oh. Ayos na po ang pagkaluto natin dito, oh. Maganda po ang loob nito. Yan, oh. Buksan natin na rin isa.
Hmm, yan po. Oh. Merinda po mga FarmVin. Oh.
Ah, maitim.
Maitim ba?
Uling.
Ayos yan. Malinis ang loob yan.
Wow.
Ayos na po aray, merindahan ha. Ano lasa?
Sarap. Sarap.
Sarap ano?
Mm. Inihaw.
Inihaw ba ito? Binang, binang ito.
Binang eh. Sinumba sa apoy eh.
Hmm, hap. Hmm.
Pag inihaw,
Dami po oh. Sabaga.
anong pagkakaiba ng inihaw sa binangi?
Ganda din ah.
Oo, oh, magkaiba yun.
Mar
Ang inihaw, may parilya.
Sabaga. Hmm.
Ang binangi, diretso sa baga. Hmm.
Paras lang ha.
Oo, ma'am.
Hmm, insekto, bigay.
Nasaan? Bakit na hindi? Aba! Yun ang nangangain ng dahon. Mahuhuli ako dyan mamaya. Dami.
Um.
Yun nga, mahaba ang nguso. Inuubos ang dahon.
Ah, pag-spray po tayo pala.
May itinuro nga sana. Pwedeng hindi mo na mag-spray.
Ng ano?
Yun nga, yung amag.
Ano yun?
Hindi na ako marunong.
Wala namang amag tayo.
Sabi ko dapat yung nagpa-seminar kahapon, nagpada, nagdala ng sampul, tigigisa man lang yung mga participants.
Mm.
Wala man dala. Free baton ang dala.
Ano yun?
Apat na piraso, ay kami trenta. Dinirapol. <laughs> Oo nga.
Ay, pangmais yun.
Hindi, may drawing din sa gulay.
Sadya yun. Pangmais yun, hidul, na, nihuhulog yun sa ano.
Hindi.
Ano?
Spray lang, sabi ng ano.
Ah.
Mm, hindi daw, hindi daw, wag daw yung ganun direct.
Bakit?
Hindi daw matagal ang epekto. Matagal matanggal sa ano.
Buso?
Mm, pag gayon, dali. Ah, delikado daw yun. Kailangan daw ay spray. Kailangan daw lagi pati ang isa sa alang-alang mo ay ang kakain.
Mm. Hindi, banat ng banat ng spray.
Hmm. Matingnan mo daw yung label. Kailangan daw yung label ay titingnan mo kung anong ingredient na active. Oo.
Delikado nga.
Saka yung green daw ang label, may green sa ilalim.
Matabang yun.
Hmm. Hindi daw yun harmful.
Yung kaya ang spray mo sa palay. Yung gold.
Hmm.
Tayo takot na takot. Kaya pala sabi mo, walang amoy. Hindi ganun katapang ang amoy.
Okay pa yun.
Oo, green nga pala label ng ano, ano.
Yun na lang po ang ating ano, taniman po. Baka mga thirty piraso pa. Ito tapos na po ito.
Init.
Hmm.
Ang init.
Hmm.
Tingnan.
Oh. Bale ito na lang po mga kaparmbin ang ano, taniman natin. Ito pong dulo. Ito po yari na ito hanggang dulo din doon sa kabila. Yari na po yan. Mamaya po ating bibilangin pagkatapos po nito. Hanggang dito po yung ating tanim. At thank you Lord po, gawa ng ano, nakatapos na po tayo magtanim dito sa ating extension po. Si mami po nagdidilig naman doon sa baba po. Tinapos lang po natin taniman yung dulo. Yan, ito po ang ating taniman ng ano, talong po. Ara po no isang araw, hindi po nagkasabay-sabay ang tanim at gawa ng dadalawa po kami ni mami ay. Pero ayos naman po, natyaga po natin. Ito po nung isang araw po nauna. Ah, marami-rami na po itong ating tanim. Yan. Hanggang dulo po doon. Ito po yung ating extension. Mga kaparmbin, ito. Hanggang din eh. Bali, one thousand one hundred po itong ating tanim na talong po dito. Pati po yung nauna po, kasama na ito. Ay, marami-rami na din po yun mga kaparmbin. Ating aalagaan na lang po ito para gumanda po. Ara pong nauna, ang ganda po mga kaparmbin. Oh. Yan. Didiligan po muna ni mami ito. Yan po. Oh. Ito po nahuli din ito ay. Kaya medyo maliliit pa ito. Kadalawang plat na ito. Yan po yung mga nauna. Oh. Magkakalapit lang naman po are. Yan po. Extension natin. Ito yung ating nauna. Yung gitna. Didiligan po muna ni mami. Tapos maya maya po yung ating ano, ang i-sprayin po. May mga kumakain po. Tapos yung ano po, yung organic po na ano, pulyar.
Ating ilalagay, ating ilalahok na po para isang abala. Me, papunta muna ako doon. Kukunin ko sprayer.
Oo.
Tapos magpapakain ako ng mga alaga natin baboy.
Mm.
Para mamaya ay tapos na.
Yan ay ayun pa.
Ha?
Nadiligan pa ako doon sa kabila.
Doon sa dulo po ano. Yan, ito po yung ating mga taniman na. Tapos ito po yung ating repolyo po. Yan oh. Ito po yun. Yan. Mga buhay na rin po oh. May huli panlaang po oh. Yan po. Ito yung dating silihan po natin. Ari po. Yan, maganda na rin po oh. May mga nangabutas po ng dahon oh. Ayun, meron nga. Yan. Hanggang dyan po. Tapos ito yung kaunahan po natin. Diyan po sa taas. Yan. Ito po. At makakuha lang po ako ng sprayer. Mabalik po tayo dito. Yan, dito na po tayo mga kaparmbin. Karating lang po natin. Mag-spray na po tayo. Ito po ang ating ilalagay po. Oh. Pulir po. Yan. Then, uh, Heropol Denso Green po. Para siyang ano po. Ang laman, para siyang Mano Green po. Yan oh. Supply sa atin ng D A po yan. Maraming salamat po ulit sa D A po. Bayan po ng Tagkawayan. Ito po sana sa palay ay sobra po. Tapos ito pong Parker name po. Siya ay para sa peste po. Sa white fly po. Yan, Parker name. Bali ito po naman ay ano, may nag-alok po sa atin. Yan, subukan po natin. three hundred po yung isang ganari. Ilang bang M L? two fifty milliliters po. Yan, ganito kalaki. I-try po natin.
Dalawang taka lang po, malit lang naman po yung ano. Takip. Tama-tama po at hapon na. Ma-spray na po tayo mga kaparmbin. Ah, magandang gabi po mga kaparmbin. Ngayon po ay alas siyete na po ng gabi. Inabot na po tayo ng gabi nga po ay. Bali nakadalawat kalahati po tayong tangke. Hanggang dito po sa may taas po. Yan. Sa may hose po natin yan. Oh. At kami naman po yung uwi na ni Mami. Mami.
Ano po?
Yan, gabi na po.
Sinamahan ko po at takot.
Tara, takot pala.
<laughs>
Yan.
Takot, takot si Daddy.
<laughs> Hindi. Hindi po.
<laughs> Hindi daw. Joke lang.
Yung ilaw may, walang ilaw.
Oh, <laughs> ay, ang gulo mo. Ito iyo.
Diyan na sa'yo.
Ano dun?
Oh.
Parang ko.
Hmm.
Lamig na ako eh.
Yan si Mami, may.
Oh.
Tara, uwi na.
Lamig na. Oh, basa. Pagdidilig.
Pag-idilig po. Yeah, laging gana rin ay.
Pero naman po malapit lang sa bahay.
Gabi. Sa taas lang po.
Kaya okay lang po na yung tatlo ay naandun sa bahay. Yung po ay sarado na, nakasarado na yung tatlo po.
Nagluluto pa.
Eh, hindi pa pwede magluto si Nini. Hindi pa kaya. Kaya eh, kaya lang ako takot.
Panghuli muna tayo ng mga manok diyan.
Bakit?
Kuwari ko nakahapon na.
Bakit uhuli?
Wala, titinula.
Hmm? Anong oras pa yun? Oh, tuyo na lang. Madaling prituhin. <laughs> Ano ka? Kukulit mo.
Yan, maraming salamat po sa inyong pagsama po mga kaparmbin.
Pag umuulit mo pa ako, pag
At bukas na po uli. Bye bye po. Ingat lagi po mga kaparmbin. God bless po sa atin lahat. Bye bye.